Ito pala ang paparenovate niyo, Miss Marimar.
Ay, yes. Ito yung bahay na yun. Tsaka alam mo ba, ah, gusto ko talagang baguhin to eh, kasi kita mo naman, may pagkalumaan na.
Mm-hmm. Opo.
And, <laughs> and another thing, alam mo ba, yung makakasama mo ditong engineer, siya lang naman yung isa sa may-ari ng bahay na to.
Yes. Mm-hmm.
Kaya ayon, kung sino-sino na lang yung pinasapasa lang kahit kanino, kaya naging luma. Kaya gusto ko mabago yung design. Ay, ito na pala si engineer!
Hello, Miss Marimar.
Hello!
Ganito na pala kaluma yung bahay natin. Lumang-luma na.
Ah, Miss Marimar, surely may ibang engineer kayo na mas mahanap na mas maganda pa sa kanya.
<laughs> Oh, wait, wait, wait. Sa pag-uusap niyo niyan, mukhang matagal na kayong magkakilala, ha?
Matagal na talaga, Miss Marimar.
Ay, <laughs> oh my God, hindi ko na pala kayo, <laughs> hindi ko na pala kayo dapat ipakilala sa isa't isa kasi magkakilala na kayo. And another thing is, mauna na ako kasi may asikasuhin pa ako. So, hahayaan ko muna kayo mag-usap dito.
Sige po, Miss Marimar.
Ah, yung ano ha, yung design ng bahay ha, architect, engineer ha, pag-usapan nyo.
Ayusin po namin yan.
<laughs> Enjoy!
Enjoy po, Miss.
Ang ginagawa mo dito?
Inaayos ko lang yung design ng bahay ni Miss Marimar.
Alam mo ba na nandito ako?
Engineer ako dito, kaya ako din nagpaplano sa bahay na ito. Kasali din ako sa pagpaplano ng bahay na ito.
Bahay na to? Bahay na tong matagal ng luma at mahina. Parang yung pamilya natin.
Ano ang problema mo, Juliana? Magkaayos naman tayo dati ah. Pwede na naman natin itong pag-usapan. Itong lumang bahay na to, mas magaganda to pag nagtulungan tayo.
Engineer, notes ng detalye ng gusto ng kliyente natin. Basahin mo na lang.
Mabuti to. Maganda nga tong plano mo, Juliana. Pero, ba't ka galit? Ano bang problema mo? Gusto ko lang makipag-usap sa'yo para maging maayos ang relationship natin. Lalo na sa pamilya natin.
Pwede ba? Tumimik ka! Hindi ba malinaw sa'yo na ayaw ko itong pag-isapan?
Grabe no? Ang laki talaga ng bahay ni Ate Marimar. Kaya nga eh, upgraded na talaga tayo from bahay kubo to mansion. Kaya
<laughs>
Kuya, ba't ka ba nanggugulat?
Wala. Ilang pa, pang pangilan may-ari na ta- kaya tayo? Maki, may narinig nga ako eh. Baka may multo nga dito.
Kuya, natakot pa.
Pwede ba? Umalis muna kayo. Nag-usap kami dito.
Pasensya na po.
Senso na po.
Ilang beses ko bang pwedeng sabihin sa'yo na ayaw kong pag-usapan to? Architect ako at engineer ka ngayon. Gusto ko ng professionalism.
Gusto kitang makausap, Juliana.
Ano bang kailangan mo? Pwede ba ipaabot mo na lang sa sekretary kung ano man yan? Bakit ka ba dikit ng dikit sa akin? Ayaw kitang nakikita.
Gusto kitang makausap kasi importante yung sasabihin ko sa'yo. Hindi ako umalis ng walang dahilan, Juliana. Pinalayas ako ng mga magulang natin.
So sisiraan mo pa talaga yung mga magulang natin. Wala kang respeto sa mga namayapa na. Sa tingin mo ba maniniwala ako sa'yo? Matagal na kita hindi naging kapatid. Matagal ka nang nawala sa buhay ko. Bakit ako maniniwala sa'yo? Sarili ko. Pinalaki ko yung sarili ko. Mag-isa. Nang wala ka. Kinaya kong mabuhay para alin yung sarili ko. Nang wala ka, kahit wala na yung mga magulang natin. Ako pala ang mukha mo.
Hindi sa ganun, Juliana. Hindi sa, hindi sa nirerespeto ko yung magulang natin. Pero gusto ko lang maayos yung relasyon natin as magkapatid.
Paano kita paniniwalaan? Sabihin mo.
Hindi ko kinaya yung panloloko ng nanay at tatay natin. Nakita ko sila. Nalaman ko yung mga panloloko nila. Kaya patawad kung hindi ko nasabi sa'yo sa lalong madaling panahon. Kasi ikaw ay musmos pa lamang. Ayokong maghirap ka sa mga sitwasyon nila.
Paano ko paniniwalaan yan?
Ito, Juliana, may pruweba ako. Tingnan mo.
Si Tito John? Si Tita Matilda? Kaya ba? Kaya ba palagi silang bumibisita sa atin?
Kaya, pasensya ka na kapatid kung hindi ko nasabi sa'yo ng lalong madaling panahon. Pasensya ka na talaga. Sana mapatawad mo ako.
Naiintindihan ko. Hindi ko alam na ganun pala yung nangyari.
Naiintindihan ko. Simula ngayon, hindi na ako magtatanim ng galit at poot sa'yo nang hindi ka naiintindihan. Patawarin mo ako, kuya.
Salamat, Juliana.